Ano, naka-video na?
Aha.
Yan. Ito, kapag ganyan, ito yung start ng saging na ito. O ba, kaya itong tatlong ito, ah, akin na yan. Diretso hanggang doon sa sapa na yun. Yun ang, pagdating naman dyan sa sapa yan, hanggang doon lang sa may saging na yun. Eh.
Oo.
Yun. Pagdating doon sa saging na yun, di ba may madre ko yung pag ganun?
Oo.
O, akin na ulit yun. Tapos yun na yung kabilaan ng sapa niyan, akin yan. Tapos dito, mula dito sa tanim ng saging ito, kapag ito, may mga tanim na ito. Saging ang pagitan. Mula dito sa saging, pababa, akin na yan.
Hanggang kabila ho.
Ha?
Hanggang kabila po doon.
Oo. Pagkat, pagdating dito, sa baba na dito, tatlong punong niyog na ito.
Oo.
Hanggang sapa. Pagdating doon sa sapa, mabaybay ka pa pa ganun. Tapos makita mo yung niyog na yun, oh. Yun, mababa.
Na may Oo.
Ayun, oh. Tapos may madre ka pa ganun.
Ah. Oo.
O, yun, yun na yun, yung kinawitan nyo ngayon.
Hmm.
Basta ito muna, hindi pa yun next. Baka mga ano pa, tatlong buwan pa bago ma ma mapasa atin yung isa yun. Kabilang yun. Basta ito muna. Ngayon. Yan, hanggang sa sapa. Basta ito muna ang tandaan mo, mula, tingin kawit naman na yung gano'n, no?
Kawit na ho yun.
O, ari lang muna ito.
Ito lang hanggang doon.
Ito tatlong ito.
At saka hanggang pa raya ng sapa.
Oo, bye-bye sapa pa gano'n na.
Hmm.
Hanggang doon sa kaduluduluhan ng sapa doon. Sa dulo doon. Dito, dito. Tapos dito naman, ito naman, madaling ma-identify kasi may mga saging.
Hmm.
Pag tumaas siya ng saging, hindi na atin. Ayan, may mga saging na. Yung saging at saka yung niyog. Ayan, oh.
Ito sa iyo pa ito, kuya.
Oo. Itong taas na ito, ito may ikis natin mo. Hindi na sa atin yan.
Oo. Ito lang hindi.
Oo. Yan. Pero hindi na din maikis. Oh.
Hmm.
Basta sa baba ng saging, i-start mo sa saging pababa, yan ang atin. Ito hindi natin, oh, maikis.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Ayan, oh. Hmm. Lahat na may ikis. Yan, pababa na yan. Lahat ng pagdating sa saging yan nakatanim, pababa lahat yan.
Hmm. Yan ang pagitan ng saging ho.
O, ito yung, itong pinakalas na ito, yun yung pagitan ng saging.
Hmm. Hanggang sa bahay ang balsin.
Hindi. Magaling yan. Hmm. Meron dito kahoy na pinutol kasi hawak ko. Baba.
Oo.
Yun ang katugma niyan.
Baka ilabas ano, kunay.
Ah, labas, labas na mo yan.
Tingnan natin. Ay, ay, tayo pala ipakita, no? Ari, oh. Hindi ano, ay.
Parang kahoy.
Ito, ito, nga nga.
Oo.
Tutukan mo para makita mo ito. Hmm. Ito, oh. Ari nga nga ito. Kita rin namin, si ano may turo nito, may nagbinta.
Naboy, ano yan?
Oo. Buhay lahat yan dyan. Yung tinanim ng darabi. Ito, yung katugma ng saging na yun. Yan, tutukan mo yan.
Yung labas na rin yun.
Malabas din ito. Diretso ito pa ganun. Ma ang katugma ito dyan, yung kahoy.
Kahoy na sa baba. Oh, yan oh.
O, yung kahoy dyan na, oo, yung, yung kahoy na pinutol doon.
May mga tanim na mga saging doon. Oo.
Wala, sa, wala tayong saging dyan. Kahoy. Mapunta kita ron, diretso kita. Ito, di akin na ito. Hindi man nyo ito nahimusuan, ano ay, Rabi.
Alin niya?
Ay, no?
Ay, oo nga. Ay, si Junjun umaon dyan. Ako po'y hindi din alam.
Oh, laking buhay gano'n. Malaki na pati.
Kaya nga.
Pati bae na pati oh.
Hindi pa yan.
Sa ano ay, pag-ahon ulit ay ah. Ano ay.
May iba na ako dito ay pagkatapos niyo mag, ano.
Dito, hindi ko na alam kung may, ano dito, may tinanim, may tinanim ba tayo dito?
Wala ya.
Ha?
Wala ho.
No.
Mayroon.
Ay, nga ba?
Mayroon din eh. Ang tatandaan ko, ari, mayroon dito sa babang ari. Ari, eh. Tutukan mo, ari. Ari, eh.
Ay, oo nga. Meron na pala.
Ah, ano nga, ari, eh. Tutukan mo para ma-identify niyo. Tunyog na ito, atin na.
Di yan pang ano.
Oo. Mahanap na akong puso.
Doon na, to. Sa baba.
Hmm.
Wala rito pa to.
Ito. Pwede niyo itong kuhaan rabi ng niyog. Ano?
Dito mo kami na niba nung nakaraan.
Ha?
Dito ko nagtiba nung nakaraan.
Ah, para.
Hmm. Sinama ko sa pagtiba yan.
Kaya ano yung ano ay? Yung niyog. Kuha niyo ng ano ay?
Ipapagitan ko yun doon hanggang baba na yun. Basta hindi na magliban sapa doon ang dito na banda.
Oo, sa kabila doon. Doon sa kabila doon, huwag ka maliban ng sapa. Bye-bye sapa yun.
Oo. Hanggang dito.
Ay, tuturo ko kayo doon. Malaki, malaki pa yan. Paba pa yan doon.
Hmm. Lawak pa ito.
Mm-hmm.
Lawak pa pala ito sa nulugan doon. Oh.
Oo.
Na, tingnan mo yung ano, na, mga tusukan niya. May pabuhay yan dyan eh. Kaya hindi, hindi tayo maliligaw. Kasama dyan yung may-ari nung tinusok yan, tinanim.
Nagsukat.
Tapos yung mga tubuan, kukuhain ninyo. Lahat. Ilalagay nyo sa lilong,
Hmm.
Oo.
sa ilalim ng punong kahoy, para hindi kayo matuyo.
Oh.
Tapos talaga nag-itak na ano. No.
Hmm.
Kaunting hako lang ang.
Yun nga, kaya gamit ko, naiiwan ko yung dalawa sa pagtabas.
Ha?
Yan ang gamit ko nung kami nagtabas.
Hmm?
Nasa ibabaw na kay dalawa ng kalahati pala.
Sobrang dami na pala kayo.
Yan nga. Kasi ito, ito yung mga kahoy na pag-itan. Doon na yung, pag ano kayo, average ng tabas nyo pag yun, no?
Oo.
Diretso doon sa kahoy doon. Yan, yun, wala na kayo alik kagaligawan dyan kasi yung kahoy na pinutol na yan, yun mismo ang, oo, katugma nung tanim doon na tinusukan mo.
Sabitan. Mm-hmm.
Dito na tayo madaat ng dumaan doon.
Splitin lang yun.
Ha?
Splitin lang yun ang mga tanim.
O, isipin lang yan. May, bye bye, may, may parang pati pinutol na kahoy yan, dire-diretso.
Mm. Pasok yan din yung ano, yung isang puno, wala ipis naman yun.
Ano?
Yun.
Oo, kasi nandun pa yung kahoy eh. Ay, hindi.
Mm.
Tingnan mo muna yung punong kahoy kung pasok o hindi.
Oo.
Basta lumabas ang kahoy, hindi atin.
Oo. Dala dito mo dala dala. Pero dami ko. Ito yung iba.
Ito yung, kaya madalang ang bunga ngayon, hinati nila.
Mm.
Nung alam na abayaran ko, pinutol nila ang kahoy.
Nagad.
Kaya yung ay, ano,
Binuo tapos minura.
Ito kahoy oh.
nasa kaya ang ito, ito ang kahoy.
Hmm.
Yan. Hindi na pala atin yung kabilang yun.
Labas na ko. Mm, labas na.
Hindi na pala atin yung maliit na yun. Ayan, eh. Ayan, kahigura. Hindi na atin yung kung ano yung may ibaba ng dalawa. Sigurado ka nag-record dyan? Na number?
Hmm.
Lawak ko pala ito sa doon sa una.
Malawak ang yung ganito. Pero mas malawak yun. Ang lahat ng yun. Mas malawak ko kasi hindi lang yung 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 part namin pa rin parang iba.
Ito
Palayan pala din. Ay, i-mute mo raw yan. Mute.
Wala ito kuya mute.
Dalawa dito. Pinost mo?
Hmm.
Pinost mo?
Hindi ah.
Mga copyright ako, i-post mo muna.